Atin namang tunghayan ang isinagawang earthquake drill sa lungsod ng Cavite. Narito ang report ni Ronald Marina.
Nagsagawa ang pamahalaang lungsod ng Cavite ng sabay-sabay na earthquake drill sa iba't ibang paaralan dito sa nasabing lungsod. Ito'y bilang pakikipagkaisa sa proyektong inilunsad sa buong bansa na National Simultaneous Earthquake Drill. Isa ang Julian Felipe Elementary School sa napili upang pagdausan ng nasabing proyekto. Itinuro ni Dennis Bernal, head ng C D R R M O ng lungsod, sa mga mag-aaral, mga guro at ilang mga magulang kung ano ang nararapat gawing paghahanda at kung ano ang gagawin kung sakaling dumating ang sakuna tulad ng lindol. Sinundan ito ng video presentation na may kinalaman sa lindol na nasa temang cartoon. Masaya at talagang nag-e-enjoy ang mga mag-aaral sa kanilang pinapanood habang nadaragdagan ang kanilang kaalaman. At sa huli ay ang actual earthquake drill na pinangunahan ng mga piling rescuers ng C D R R M O. Pagkatapos ay inihayag ng mga ilang mag-aaral kung ano ang kanilang natutunan sa nasabing aktibidad. Mula rito sa Cavite City, Ronald Marina, Eagle News.